Magandang hapon mga angkulaw. Tito Chong ay nandito na naman para sa panibagong video. Nandito nga pala tayo sa Lower Magat Ecotourism Park dito sa Diadi, Nueva Vizcaya. Yan. Tignan natin kung ano makikita natin sa Ecotourism Park na ito. Maka-social na bahay, parang mamahalin, pero parang nasa ibang bansa ka. Yan. Natin itong Ecotourism Park na ito and nandun ulit yung Prayers and Faith na signage. Okay, andun din si Yumi, ang kasama ko. Yan. Prayers and Faith. Yan. Prayers and Faith. Sana natuwa ako doon. <laughs> Hindi, natuwa lang talaga ako dito sa kan na ito. Prayers and Faith na ito. Kasi prayers, tapos letter N, tapos faith. Yan. Prayers N. Yun, N. <laughs> Ang laking N. Faith. Yan. <laughs> Peste na, peste na kanya. Peste na peste talaga yan. <laughs> Bakit?
Huwag mo na videohan, sir, yung prayers and
Hindi yung kwan. Yan, oh. <laughs> Yan. Prayers and Faith. Maganda, maganda dito guys.
Iba.
Yan.
Nakakatakot na mag-CR dyan lang. Baka mamaya may ahas.
Welcome to the Lower Magat Ecotourism Park. Yan. Yan. Except kay Yumi kasi ibang park yan. <laughs> Ito yung This Way to Paradise. Pasensya na kayo, kayo na lang bahalang mag-adjust. Mag-adjust pala, sorry. Adjust kayo dyan, This Way to Paradise. Sabi doon. Yan, gugustuhin mo pumunta doon. Doon, sige, gabi na. Map. Ito yung map, pero nalilito ako sa map. <laughs> Hindi talaga ako mahilig sa map. Ayan. Pumunta tayo ngayon sa saan ba yun? Lagoon. Lagoon area. Rinig nyo yon? Rinig nyo? Naririnig ko din yon. Dito na yung swimming area nila. Yan, naririnig nyo na yung tubig na umaagos. Yan, hindi pa yan.
Videohan ko yung
Dito lang ako. Yan. Okay, nandito na tayo sa ating lagoon area. Welcome. Beware of. Yan, sabi niya dyan, oh. Charan! Ay, dun. Charan!
Wala naman sigurong wrong turn dito, no? Kasi puro right turn lahat ito. All right turn. No left turn. Yan. Ay, ano to? Maganda to ah. Oh, fish. May fish pala. Fish in the cage. The cage is very large cage. Yan, ito talaga yung tunay na cage. Yung naka-cage talaga ito na fish. Ito talaga yung naka-cage na fish. Diba? Fish in a cage. Yan. Shoo, fish. Gusto kong kumuha ng fish pero wala akong lambat at bawal. Kaya hindi pwede. Talagang fish in a cage. Big cage. Yan. May icon dito guys. May babala. Yan. <laughs> Huwag. Ang sabi ng babala, huwag lapitan ang kabayo, naninipa. Yan. Me, ay me. <laughs> Anong huni ng kabayo?
Ganun.
<laughs>
Siguro sir, madami na siyang nasipa.
Kabayo. <laughs> Okay na yan. Hindi, wag kang matakot. At least, pababa ka naman, wala naman sigurong buhaya dito.
Oh.
Ay, wait lang. Talagang kailangan mong kumapit.
Parang marurupok na sila.
Parang si Brian, marupok. Hindi, okay lang. Okay lang siya. Oo.
Baka malalim, hindi pa nang buhay.
Yan. Ganda. Dito na tayo sa boating area ng Lower Magat Ecotourism Park. Yan, pero sa part na ito, eh, paatras tayo. Sa part na ito guys, yan, punta tayo dito ha. Part na ito ay medyo magdahan-dahan ka sa pagpunta dito sa Instagrammable part na ito. Kasi baka mamaya mahulog ka, kainin ka pa ng isda. Yan. Isda na lang. Pero maganda. Okay. Ganda ng view. Instagrammable. Pero pang video. <laughs> Okay ka lang. Okay ka lang, di ba? Oo, oo. Okay ka lang.
Sir, pag yan nagsalita.
<laughs> Hanap ko guys na kanya, yung name niya, Boating Lagoon. Andun yung bot. Boatless tayo ngayon guys. <laughs> Yan. Ayan yung Instagrammable na part pala. Akala ko, yun yung <laughs> Instagrammable part. Ito pala. Sige, sige. Yung sasakyan ni Cinderella, pero dapat si Cinderella ay kulay brown. Kasi dapat si Cinderella ay Pinoy. Yan. Pinoy dapat. Ay, video pala ka. Sige, tuloy ko na lang. <laughs> Akala ko nagpipicture ako. <laughs> Poolside, ito yung poolside, pero yung channel ko full side. <laughs> Ito naman poolside.